Ah, for awareness lang mga boss, no? O, gasolina to, unleaded. Ayaw umandar ni Supremo ay oh. Ngayon hindi nyo makikita doon sa bottle ano, doon sa container. Pag hindi mo sinalin sa ganyan, sa sa open. Ayan, tingnan nyo mga boss, pinas forward ko lang. Pero ano yan, walang cut yung video. Basta ang bilis niya magtubig. O ayan, oh, biglang nawawala yung kulay green. So pag nasa ano pa, okay. Pero pagka sumingaw na, hindi na. So nagpabili tayo itong nasa kaliwa mga boss, yung may, may label pa na yan ito. Petron ito mga boss. Oh. Pagkumparahin lang natin. Yan. Inuna ko na. Petron yan, itong unleaded. Kaliwa. Ah, parehas pala unleaded yan. Pero itong medyo dark green, yan ay nabili nila. Pero yan ay ano ha, hindi kilalang gasoline station yan. So ibig sabihin sa hindi ko na hindi ko kinakat yung video mga boss ano. Itong nasa kaliwa, Petron nga, Petron. Ito hindi ko na sasabihin yung gasolinahan yan. Pero yun nga, yung Supremo, itong ginagawa natin Supremo na ito, ayaw umandar. Umaandar siya, napuputol, naglulos compression. So sabi ni Bossing, nagpasalin nga lang daw siya. Tapos ganyan na ang nangyari. Tingnan natin yung karburador, okay. Spark plug, okay. Tapos yun nga, umaandar siya. Tapos pag namatay, naglulos compression, natitingahan yung barbula. So yan pala ang nagiging problema. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, inuna na nating isalin nga itong sa kaliwa, itong galing sa Petron, pero hindi pa siya nagkakaroon ng chemical reaction. Pero yung doon sa kanan, yun nga, yung tinanggal natin dyan sa tangke ng Supremo ay, ayan na, biglang magbabago ng kulay. Nawala na yung kulay green, parang pumuputi na, ano. Tapos nagtutubig na talaga yan. So ganun kabilis yung chemical reaction yan mga boss. Oh. Parang yan na, nawala na yung kulay. So yun, yun yung problema, kaya tumitirik yung mga motor. Yan, naglulos compression mga boss kasi hindi kaya sunugin. Umandar man siya, uh, biglang mamamatay, tapos yun na, lost compression na. Kaya yan, tinanggal natin, tinanggal natin yung kanyang uh, gasolina. So pinagkumpara lang natin do sa bagong bili na gasolina. Uh, ang gagawin naman dito, padjak-padjak lang dun sa Supremo para umandar pag napalitan natin ng, uh, ng gasolina. Kasi tiningnan naman natin yung ano, yung pag-adjust ng valve, okay. Uh, naglo-loose compression lang talaga, kaya ganun. So yun, dito balik ulit tayo. Basta hindi ko na kinat yung video mga boss para makita nyo lang yung pagkakaiba nung talagang magandang gasolina kumpara dun sa pangit na gasolinang yan, oh. Wala na, halos parang tubig na yung kanan. Yan yun. Tapos maya maya yan, mangyayari dyan, biglang halos parang purong tubig na yung kanan. Yung kulay green na green. Iba kasi yung kulay mga boss. Pag naroon pa siya sa ano, sa dyan sa lalagyan, yung kulay green na yan hindi nagbabago. Pero pagka sumingaw nga, ayun, nagtutubig na. Ayan, o, tama. Halos wala na. Yan yung nagiging problema talaga. Pero itong sa kaliwa, yung galing sa Petron, wala pa, oh. Nagpapawis man siya pero wala siyang parang tubig-tubig doon sa baba. Ang ginawa natin dito sa Supremo, chinek natin yung valve clearance, okay. Kung bakit nga nagpapatay-patay o laging mahirap andarin. Pagka nabuhay daw ay mahirap andarin pag namatay. So yun, yun yung problema mga boss, yung gasolinang nakasalin dito. At kaya na makita natin na okay naman yung pagka-valve clearance pero lost compression. Ayun, pina-testing natin yung gasolina. So dito pa lang, nung tinesting, pagkalagay pa lang mga boss, nawawala na yung kulay niya. Yan, basta mabilis siya magkaroon ng ano, ng reaction, tapos parang tubig na halos. Oh, segundo lang ay.
Ano ano niyan?
Pangit po yung gasolina.
Pangit ang gasolina.
Oo. Kaya na nag-lost compression. Ang bilis, oh.
Ano yun, may lahok na tubig yan, ganyan.
Hindi po yan ay ethanol, napakaraming ethanol niya pagka ganyan.
Ganyan kabilis. Tatanggalin po natin yan para mapandar, mapapadyak-padyak ang lamang. Ayo. Yan, ang lambot. Wala man lang. Wala man lang ka dala-dala. Kaya hindi po na-andar. Hirap po ano.
Tagal pa.
Tagal.
Kaya kanina madilim-dilim pa ba? Para ko nag-jogging ay.
Sa pagpaandar.
Tayo na yan. Ay, ako na, bubisit na eh. Ay. Ibig sabihin, gasolina nila may lahok. Nakuha ko pa naman ako ng fifty hundred.
<laughs> Lipat na lang po kayo ng gasolinahan pagka umandar ito.
Ay. Mura nga doon, kaya pala mura kay ano ay.
Magkano po doon?
Ano lang, fifty-nine.
Ah, laki. sixty ano dyan eh.
Hindi, para sixty-three yata o si ano. Eh, minsan, minsan dito ka nagkagasolina. Pedro.
Hmm, tanggalin natin.
Hindi na pala magagasolina ron, puta nang yan.
Tama po yan. Yan ay pag sinalin po sa ano, wala yan. Kaya yan po, wala. Pero pag, oh, ito, ilipat mo uli rin eh.
Mali, malinaw ano.
Oh. Ayan, tanggalan natin. Oo. Hindi, doon. Oo, tingnan niyo pa, ang bilis niyan.
Nadadaya din pala yung ganyan, ano?
Oo.
Yung gasolina.
Basta pagsingaw niyan. Oh, napakabilis. Pagtubig, oh.
Ibig sabihin, may lahok na tubig yan.
Hmm, ano po yan, yung alcohol, ethanol?
Ah, ah, alcohol ang nilalahok.
Oo, ethanol po yan.
Putang tanong niya, madaya pala yung mga gasolina yun.
Eh, required naman po yun, yung ten percent. Kaya lang, pag dinamihan mo, edi, oh, yan, oh.
Hmm.
Ito, pagka tinignan mo rin sa buti, wala.
Hmm.
Basta sumingaw po yan. <laughs> Puti agad. Kaya sa umaga yan, ah, hirap pa anda rin yan.
Kahapon nga, di ko na nahatid yung aking mga anak ay. Walang kaya yan. Umandar, tanghali na. Sabi, baka daw nalamigan. Ay, hindi na.
<laughs>
Ay, kanina, pati starter, di na rin gumana.
Wala na po yun.
Yan ako tayo, baka naman battery.
Diyan po yan. Iaayos lang natin.
Kasi ay, oh, wala. Hindi talaga andar ito. Diyan ang lambot. Tas compression.
Ay, iya, iya.
<clears throat> Pero ayos naman, ayos naman po yung pagkakaayos nito eh. Ayun, tamo nga ang lambot nito. Oh. Dapat po ito yung matigas, hindi kaya ng ano.
Oo, ano ba?
Ayun. Oo. Yan oh, basta wala yan sa ganito oh.
Ha?
Tama po, ang ganda ng tingnan niya. Akala mo yung wala.
Oo nga.
Pero yun oh.
Pag nandito sa ganito, hindi ano ano.
Oh. Tama po, yung, yung itinapon ko oh. Gaan. Ilang segundo lang yan. Ayan oh, na.
Pero ito pwede sa mga bangkang di makina. Ah, ah, sa mga bangka.
Ganon din po mangyayari.
Ah, ganun yun.
Ayan oh. Grabe ka ano. Wala. Oh, biglang wala ang kulay.
Ah, wala akong kulay yan.
Oh. Pero ito, hanggang dito na singaw, ayos yan.
Ah, dyan na po. Pero pag pinasingaw mo po, pag yan ay bukas, ano yan?
Oo, oh, ubos yan.
Itim.
Oh, tamo yung tumutulo ro sa ano, <laughs> tubig. Para nag-atubig, oh. <laughs> Tinatulo sa hose. Ay, wala na talaga yan. Napaka ano nung...
Kaya iwas ka na lang po dun sa gasolinahan.
Oo, hindi na nga papagatong sa hayop na gasolinahan na yun. Eh, dito sa dalawang Petron, sa, sa kabilang Petron.
Oh, ayos po dyan. Pag sa Petron, ayos. Tama dito yung wala pa rin, oh. Hindi nagbabago. Pero yung sumingaw, wala na.
Para sa na, ano, ano.
Ayan po, ayan. Ay, grabe, ang bilis ng ano. Oh. Anong lambot. Kaya lambot si Pain. Wala, hindi natigas talaga pong kailangan tumigas po. At ito na nga yun, nagpabili na tayo ng sa Petron, itong kaliwa.
Ayun, ang layo ng kulay ng ano eh.
Tapos yun yung dati, yung kanan, pagkumparahin na lang.
Sa Petron, ito yung sa Petron na yun.
Testingin natin. Yan, nauna pa yan.
Wala na, pula-pula lang ano.
Yan, tingnan niyo po, wala pa ito.
Oo.
Pero yun, oh.
Oo.
Saka magkaiba na agad ang kulay niya. Oh.
Oo.
Matingkad yung isa.
Oo.
Ayan na.
Ano, ano siya, parang na gayon, naagos na ano.
Ayan na ito, layo na. Oh.
Oo.
<clears throat> Pero ito wala pa.
Mm.
Pero nauna ito.
Mm. Local pala ito, limpas na yan.
Oh, ayan, oh, iba na po. <laughs>
Local.
Marami na naluloko pa na yung lintik na gasolina na yun. Sira pa ang makina ng tricycle.
Oo, oh, ayan po, tama dyan sa iyong tirik. Ano? May ganda pa na rin Pedro na yun.
Hmm.
Yan. Kung mapapansin nyo, kapag ka nagkaroon ng chemical reaction, nawawala na yung kulay ng kanan. <clears throat> Ganito, padyak-padyak mo yan. Padyakan mo lang yun. Yan. Kaya sinabi ko, umiwas na lang doon sa gasolinahan. Halimbawa, napaandar natin to, tapos doon uli magsasalin, mauulit yung kanyang problema, yung titirik. Kaya iwas na lang doon sa gasolinahan na kapag ka, uh, nakapagsalin kayo ay ganyan ang mangyayari. Ang ganda pa nung. Oo, ang ganda pa rin po ng ano mo. Nasa Petron. Ito, wala na talaga, oh.
Oo, wala na yan, oh.
Tubig na eh. Ah, ito yun.
Iwan sa ano. Pero ito, hindi nababago ang ano eh.
Oh, hindi pa po.
Oo.
Ano talaga, hindi magkakaya. Ayan, para hindi mag-top overhaul, ang gagawin lang ay padyak-padyak na lang. Tapos, pag nagkaroon ng compression, saka natin ibalik yung uh, spark plug. Tapos yun, pagbira niyan, aandar na yan. Okay na yun.